Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman ang Pobreng Kapampangan. Kumusta na kayo? Meron lang ako ipapakita dito sa lugar na ito, itong kabundukan ng Hezna dito sa Baljurashi. Tingnan ninyo oh, ang mga bato kulay itim. Parang yung sinaunang nilubugan ng tubig, yung malaking baha. Tingnan nyo oh. Kulay itim ang mga bato. Buhay na buhay sila oh. At walang nabubuhay na mga puno. Ito merong isang puno, tuyo na. Pero itong puno na to, alam ko, napakatagal na ng panahon yan. Tingnan nyo, napakalaki oh. Nakakatakot itong puno na to, parang siyang yung puno ng ano. Tingnan niyo oh. Ang laki-laki niya oh. Nakakatakot itong puno na to. Wala siyang kadahon-dahon pero buhay siya. Ayan oh. Nakikita nyo? Nakakatakot itong lugar na ito. Ang lalaking mga bato, tipak. Tingnan ninyo oh. Punta pa tayo dito, banda rito. Ayan, para makita nyo rin itong lugar na ito. Dito yung kabundukan ng Hezna. Tingnan ninyo oh. Nakakatakot itong bato na ito. Ayan, para lang ipakita ko sa inyo itong lugar na ito. Sabi nila, dito sa kabundukan na ito, marami mga naninirahan na mga ahas na malalaki. Pero talagang malakas lang ang loob ko para ipakita sa inyo itong lugar na ito. At saka tingnan ninyo, doon sa bandaron, tingnan natin. Ayan oh, may bahay siya. Ito yung bahay ng mga Saudi ng mga sinaunang panahon. Yung sinasabi nilang mga bado. Dito naninirahan sila. Dito sila gumawa ng bahay. Tingnan ninyo oh. Ayan oh. Pinagpatong-patong nila yung mga bato na ito para maging bahay. At itong ang laki-laki ng bato niya. Ginawa nilang parang yung rope, bubong.
Ano yung doon banda ron na itim? Tignan nyo yan, oh. Pinagpatong-patong nila na bato. Ano to? Matibay na mga bato yan. Solid rocks yan, oh. Tignan ninyo. Diyan sila nanirahan siguro nung mga unang panahon. Meron akong natanong na Saudi, sabi nila, itong lugar na ito, 1,000 taon na yan mga nakatatag na yan. So, 1442 na itong years na ito. So, 400 years na yung nakalipas. Ito, 1,000 na ang pagkakagawa nito. Tingnan ninyo, oh. Nakasandal lang siya na doon sa malaking bato na yan, oh. Tapos ito, bricks yan, pinagpatong-patong. Tapos ito siguro yung pinakakwarto nila. Tingnan nyo guys. Nakikita ninyo? Ayan, oh. Nakatakot pero malakas lang talaga ang loob ko para ipakita sa inyo yan, oh. Diyan sila naninirahan. Itong bato na yan, napakalaki niyan. Tingnan ninyo, oh. Oh. Dito naman, parang pinaka, ano nila, salas. Ito, wall yan. Ayan, oh. Pinagpatong-patong nila, oh. Nakikita ninyo? Dito naman sa side na to, ito, napakalaking bato niyan. Ayan, oh. Inano lang siya. Nakakover siya na nakatumba doon. Tapos, ito sa loob. Ayan, dyan sila naninirahan. Baba pa tayo banda rito. Ayan guys. Nakikita nyo yung ano? Yung sa side. Doon sa loob naman yung ano. So baba pa tayo doon para makita nyo pa yung ibang lugar. Ayan. Nakakatakot. Ayan, oh. Nasa taas ako niyan. Doon yung bahay ng Saudi. Stone Age year pa yan. So baba tayo. Nakakatakot. Ayan, oh. Kikita nyo. Ayan, oh. Tingnan nyo ang kapaligiran. So akyat pa tayo dito sa taas. Ayan.
Hindi ko namamalayan. Pataas na ako ng pataas guys. Dahil dito sa pagbablogs ko, napakadelikado itong pinupuntahan ko na yan. Mga bato yan. Magkamali ka lang, diretso ka sa ibaba niyan. Walang mga tao dito. Ayan oh. Parang may mga butas-butas dun oh. Tingnan ninyo. Hindi mo alam kung sinong naninirahan dito. Yung malaking ahas o ano pa. Dito yung mga pinanood ko noon na hinakot yung malaking tao, kinain. Pinalupot. Nakakangilabot. Nakakatakot. Bilisan natin para makababa na ako. Umakyat lang ako guys para ipakita sa inyo tong Hesna Mountain dito sa Baljurashi. Nakikita nyo, pagod na pagod na ako niyan. Ayan guys. Oh. Nakikita nyo yung kalsada doon? Doon ako galing, yung may sasakyan na yun. Umakyat lang ako dito para i-vlog to guys. Para makita nyo rin itong kabundukan na ito. Bihira lang nakakapuntang tao dito. Talagang malakas lang ang loob ko para ipakita sa inyo itong vlogs ko na yan. Ayan guys. So, umiikot ako niyan. Ang taas niya, no? Tingnan niyo. Bangin yan. Ayan guys. Tingnan niyo. Yung mga bahay nila, yung mga lungga na yan, dyan sila naninirahan. Yung sinasabi nilang mga bado, yung mga sinaunang tao, dyan naninirahan. Dahil hindi sila nakapag-aral o hindi sila pumunta sa school. Ang kinakabuhay nila yung pag-aalaga lang ng mga tupa, mga camel. Diyan lang sila naninirahan sa bato na yan guys. Dahil nasabi sa akin ng mga Saudi nung unang panahon, ang hanap buhay lang ng mga Saudi is yung pag-aalaga ng tupa, pag-aalaga ng camel, pag-aalaga ng mga kambing. At saka wala sila makukuha na ano dito, mga prutas. Puro bato ito, paano sila makabubuhay dito? So bababa sila kapag kukuha sila ng pagkain. Tapos matutulog sila, aakyat na naman sila dito sa bato na ito guys. Ayan. So guys, ayan, nakikita ninyo. Ayan, nandito na naman tayo sa ginawang bahay na naman nila. Umikot ako doon, oh. Doon ako galing eh. Ang bilis kong lumakad oh. Nandito na kagad ako, hindi ko namamalayan. Konti lang ang lakad ko, ang layo na kagad na napuntahan ko guys. Ayan oh, tingnan ninyo. Ayan yung bahay nila oh. Nakikita ninyo? Puro bricks yan. Matitibay na bato yan guys. Nakikita ninyo. Oh. Hindi basta-basta mga bato yan, mga solid yan. Tingnan ninyo oh. Pinagpatong-patong nila. Tapos dito, ayan.
Ito yung pinaka kwarto nila. Tapos malaking bato yun. Tapos dito yan sa ilalim. Siguro dyan sila naninirahan. Doon sa taas hindi pa ako nakapunta ron. Sobrang taas na yun eh. So baba na tayo uli. <laughs> Ayan guys. Pababa na ako niyan. Pinakita ito. Itong tinutungtungan ko na ito. Ito yung pinaka roof nila. Ayan. Sa ilalim nito may bahay din dyan. Kikita ninyo? Oh. Ayun yung mga bakod na yan. Baba tayo. Ayan oh. Ito yung bakod. Ayan. So tinungtungan lang na pader na ganyan na ano, na bato. Ayan oh. Kita nyo? Tapos dyan sila naninirahan sa ilalim na yan, binakuran nila. Tingnan niyo. Kapag malamig, dyan sila nakatira. Yung mga bado na Saudi nung unang panahon dyan nakatira. Ito yung inakyatan ko na bato. Ayan. Huwag na tayong pumasok dyan. Delikado dyan. So, labas na tayo. Ayan guys. Diba? Tingnan nyo yung bahay nila oh. Ayan oh. Pinatong-patong nila na bato na yan. So sa ilalim niyan, kuweba yan guys. Diyan sila nakatira. Ayan oh. Nakakatakot. Ayan. Ito yung pinaka-roof nila, yung pinaka bubong nila. Tapos mga bato. Yan, ganyan lang ang bahay ng Saudi nung unang panahon. Ayan. Kita nyo? Doon ako galing doon sa malaking bato na yun, tsaka doon. Tsaka dito. Doon kanina nag-umpisa ako. So paikot-ikot na ako ngayon. Ayan yung bahay nila, tingnan niyo. Oh. Kita niyo. Kita niyo yung paligid guys. <laughs> Ayan, doon ako galing, tsaka doon. At tsaka doon sa malayo na yon. Tsaka doon sa dulo. Tsaka doon sa taas na yon, galing ako, pababa na ako niyan guys. Baba na tayo. Ayan, ganyan ang kabundukan nila dito at dito sila naninirahan nung unang panahon. Ayan guys. So kung gusto mo magpahinga dito, ayan, may bato silang pahingaan dito. Ayan oh. Ang sarap-sarap magpahinga. <laughs> Tingnan ninyo oh. <laughs> Parang caves oh. Oh, di ba? Ang presko. Napagod ako. Ayan, dito yung Hesna. Pahinga muna ako guys. <laughs> Ayan. Ang ganda-ganda oh. Tingnan ninyo.
Ayan. So guys, lakad na ako. Punta na ako doon sa ibaba. Yan, nakita nyo na ang kabundukan dito. Ganito ang bundok dito. Dito yung lugar na dinadaanan namin sa trabaho namin araw-araw. Pababa ito. So doon sa tuktok na pinakadulo na yun, doon yung may tower doon, doon ang lugar ko. So nag-stop over lang kami dito. Yan, pinakita ko sa inyo tong lugar na ito para makita nyo rin guys. Ayan. So sige, maraming marami pong salamat sa inyong panonood. Enjoy watching. At least kahit na papano nakita nyo tong kingdom dito sa Hezna Mountain na bihira lang na nakikita ng mga tao na binablogs. Karamihan sa mga nagbablogs yung mga dagat, mga daan, mga city. Ito naman binlogs ko itong lugar ng Hezna Mountain para makita nyo rin itong lugar na ito guys. Di ba ang ganda-ganda? Bihirang-bihira lang tayo nakakakita ng mga ganito na lugar. Parang nasa ibang ano na tayo, planeta. <laughs> Tingnan ninyo, itong lugar na to parang yung i-imaginan mo yung sa buwan. Hindi pa naman ako nakapunta na sa buwan guys, pero nakikita ko sa pinapalabas nila yung ganyan ng itsura, puro bato. Kikita ninyo? <laughs> At itong puno na yan, matagal na yung mga yan. Siguro kahit ilang years na yan. Tingnan ninyo, oh. Ang tigas-tigas na. Ang laki-laki na oh. Ganyan lang siya. Pero matatag yan. Matatag yan sa init at saka sa lamig. Dahil itong puno na to, ginagawa nilang ano to, yung pang toothbrush. Alam nyo ba yung miswak? Ayan, kasi maugat itong ano nito, yung sanga niya, ito ginagawa nilang pang toothbrush na ganun. Ayan, ito yun. Mahirap kunin yan, nasa taas ng bundok yan. Bihira lang nakakakuha ng ganyan na miswak. Kaya ang miswak, ang napakamahal. Hindi basta-basta nakukuha ng sino-sinong ano yan, kung hindi ka matyaga na aakyat dyan sa kabundukan. Merong miswak na sa lupa, iba-iba, dalawang klase ang miswak na inaano nila. Itong puno na ito, at saka yung doon sa lupa na hinuhukay nila guys. Ayan. So baba na tayo. Nakakatakot. Tingnan ninyo, curve curve ang ano, daan. Madulas ako dito, dire-diretso ako sa ibaba. Kailangan mag-ingat tayo. Kaya pala yung mga ano, mga nagba-vlogs, hindi basta-basta na kuha nagba-vlogs. Minsan may mga delikado rin na nakakamatay. Kaya dapat mag-iingat din tayo.
Hindi rin alam ng mga tao na yung mga binablogs natin para lang masiyahan sila at para meron din silang mapanood at makita itong kakaibang lugar na to kagaya ko. Ayan, pinakita ko sa inyo itong lugar na yan para mag-enjoy din kayo. Ayan guys, pababa na ako niyan. Ayan o, kikita ninyo, nakakatakot itong daan na ito. Parang matitibag itong mga bato na to. Dito pa ako bumababa. Napakatapang ko. Para wala akong safety. Yung nag-hiking, matapang lang ako talaga guys. Wala akong safety na ano, yung iba may mga lubid para makababa at makaakyat dito sa ano na yan, mga bato na ito. Ayan. Kita nyo yung bato na yan guys. Oh, ang lalaki oh. Kita nyo? Parang yung nilubugan <laughs> ng dagat itong unang panahon na yan. Tingnan ninyo. Para tayong pumasok sa ibang dynasty, <laughs> sa ibang lugar, sa ibang mundo. Ayan oh. Kita nyo? Ang laki-laki ng bato na to. Nakapatong lang siya. Tingnan nyo. Buti na lang, walang lindol dito. Kung may mga lindol dito, nako, lahat yan nagbagsakan na. Dahil nga ito sa Middle East, kaya nga middle, sa kalagitnaan ng kamunduhan, wala siyang ano, lindol dito, walang sakuna. Kaya yung mga Saudi na nirahan sa kabundukan, dahil alam nila hindi sila lilindulin guys. Ayan. So nasa baba na ako guys. Yan, pinakita ko lang sa inyo itong lugar nitong sa <coughs> Hezna Mountain. Okay guys, maraming maraming salamat. Have a nice day. Happy weekend po. God bless po ang Pobreng Kapampangan. Huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Pobreng Kapampangan, and don't forget hit the bell button notification para updated po kayo sa mga video na ina-upload ko. Guys, sige, happy weekend. Enjoy watching. God bless po.